Tignan nyo yung kanilang pool, infinity pool, at the same time, spring water yan, dire-diretso yung pag-flow ng tubig. Walang chlorine to, at kagandahan dito hindi nakakasama sa balat natin at lalong-lalo sa mga kids na kasama natin. Ang pinakamaganda dito is yung background niya is etong bundok na napakataas at kulay green. Ang sarap lang maligo at saka magmuni-muni rito. Gawa nga na nakakatanggal siya ng, alam niyo na, yung medyo stress, kung stress ka na. So, ito yung ibang mga rooms nila mga sadik. Yun ang camping site nila. Malawak. Tapos, napapalibutan siya ng mga cottages. So, sakto mga sadik kasi wala rin masyadong tao. Wala palang tao. Kaming dalawa lang tsaka yung staff dito. So, all goods. Kasi weekdays. So, ito yung pinakang best time para magpunta sa mga ganito. Naghanap kami ng ibang place na medyo malilim. Ito yung nakita namin na okay. So, hindi na kami nag-rent ng cottage. Nagdala lang kami ng camping chair para at least makatipid. Entrance lang yung binayaran namin. Ito yung harapan natin mga sadik. May isang pool sa baba at pangalawa sa taas. Kain muna kami tapos ikot ko kayo mamaya para at least makita niyo yung kabuuan nitong Pangarap Resort. Sa wakas after a month, 2 months nakapag-vlog ulit. So, ligo na tayo. Doon tayo sa pinakantaas. So, ito yung ibang mga rooms nila mga sadik. Yan. May rooms kayo and then at the same time, nasa harapan nyo may table na rin. Tapos, ito yung kanilang camping ground. Tapos nakapalibot din yung kanilang mga cottages dito. So, ang kagandahan nito mga sadik, pag weekends or Sunday daw, may live band sila rito. Yan, dito ginaganap yan mga sadik. Yun. Right. Tapos yung kanilang parking lot, malaki, malawak mga sadik. So maraming pwedeng i-park na sasakyan from car into motorcycle. Malaki naman na yan. Lawak yan. Tapos ito yung ating Ponky. Hi Ponky. So ito yung kanilang payment and registration dito yan. Yan. Centralized na ihawan. Okay, dito. Tapos sa tapat niyan, ito yung kanilang tindahan. Complete naman dyan. From tubig sa mga pangangailangan nyo. Yan, kaliwat kanan dito yung mga cottages. May mga cottages na ganyan. Sa cottages, mga sadik, lalagay ko na rin yung Facebook page nila para at least doon kayo mag-inquire para sa kanilang rates. Ayan si Mrs. nag-e-enjoy oh. Nagme-meditate yan. Alright. Puntahan naman natin yung kanilang pangbata. Ayun yung pambata oh. Siguro more or less mga 2 to 3 feet yung kanilang pool na pang kids. Yan.
Oh, tignan mo. Hindi, hindi. Pag humarap ka doon, bam! Solido. At pagtawid nyo, ayan, may mixing bridge dito. Ayan. Para makapunta kayo sa e-house nila. Popol house yan mga sadik. Diyan kami naka-stay. Yan, dyan sa ano yan. Yan. Ito yung kanilang comfort room. Anim yan. Talikuran. Ayan. Yung lugar na yan. Tapos may hugasan rin kayo. May function hall dito sa bandang to para sa mga maramihan, pamilya or barkada. Okay. Ano? Solido. Umuulan ng mga sadik. Pero napakasolido pa rin eh. Tingnan nyo. Eh, alas 4 ng hapon.
Damn.